Hindi ko naman akalain na
Narito tayo ngayon upang matunghayan ang nakakakilig, napaka-sweet, at talaga namang sobrang pinakainaabangan at nagtitrending na love story ni Kuya Jomar at ni Ate Carla. Dahil busy-busy na ang lahat sa pinaka-araw na kung saan na-finalize na ang buong bahay nila Ate Carla ay may pasok naman nun si Ate Carla kaya maaga din siyang umalis. Ngunit hindi niya alam na pagbalik niya ay talagang pinakaayos na ang bahay nila dahil sa surprise nga ng buong kalingap at ng pamilya ni Ate Carla siya sa final look ng kanilang bahay. Kaya naman hinatid na rin ni Kuya Jomar sa sakayan si Ate Carla noong umaga na yon.
Cute po kayo.
Naman yan, bro. Palamig.
Rice dispenser.
Rice dispenser. Grabe, wala kami niyan.
Wala kami niyan.
Wala din kami.
Oh, pindutin mo lang do, lalabas yung bigas dito.
Bro, may ganyan pala. May ganyan pala.
Oo.
May ganyan pala, di ko alam may ganyan.
Dito sa atin tol. Dito natin ilagay dito.
Puno na. Uy, mayroon. Puno na ang... Yan, yan. Ang ganda, bro.
Wow! Grabe.
Rice cooker bro, i-set up mo na boy, patong doon sa malapit sa ano.
Yan.
Yan, malapit na sa...
Ito pa.
Saka yung ano pala nito, gripo, ano, mapagawa pa tayong gripo.
Grabe.
Sige, dyan mo. Ito, papatuloy nyo lang muna yung mga bata.
Yeah!
Oh, panghalo ng mga...
Ayun.
Dyan na muna po, dito po.
Gagawin cake. Oh, gawa talaga ng cake.
Oo nga, no? Pang puto talaga siya.
Kasi pang negosyo na. Kung may naligaw na puso.
Ah, saan tong dalawang bata na to?
Nasaan yung babatok ay?
Ay! Sandali, sandali, ito na, ito na, ito na, ito na, ito na.
Sige.
Ganda pati ng suot nyo ay.
Oo nga.
Oo.
Kasalanan nito.
Lawahan ka na.
Nahawa. Dandan lang ha.
Ayan po, kasalukuyang ginagawa na rin po yung brace ng TV.
Sa mismo dito.
Then, ano talaga, design
Ay, di talaga pantay.
Oo, kasi pag pinantay,
Oo. Ayun nga. Oh. Design ka. Design talaga yan. Kakaiba yung design na yan. Hindi mo alam kung nagkamali oh.
Dito na tayo.
Talagang design. Ganda naman. Buti na lang ano, andito pa yung mga karpentero natin. Kasi mahirapan tayo ng mag-ayos. Sila kasi nakakaalam yun. Tingnan mo, may na-assemble sila dito, cabinet. Ano yun, saan? Cabinet?
Cabinet. Para siyang Durabox.
Ha?
Parang Durabox na. Pang kwarto talaga.
Wow!
Lagay ang mga damit.
Magayon.
Siguro itong mga gamit pa lang to, baka abutin ng 150K yan. Mga 150K, mga gamit pa lang. Ayan, Amber. Kamusta, Amber? Masaya ka, Amber, sa bahay niyo, Amber? Ha? Saan ang kwarto mo doon, Amber?
Doon po ko sa katabi ko ni kuya ko.
Ah, <laughs> may kuya mo. Anong gusto mong sabihin, Amber, sa mga tumulong?
Salamat po.
Wow. Amber, may tatanong ako sa'yo. Sinong crush ni Ate Carla mo?
Si Jomar po.
Sa kasalukuyan ay nag-aayos pa nga rin sila KALINGAP RAB at ang buong pamilya ni Ate Carla ng bahay na bago nila. At habang naglilinis sila ay na-interview din ni KALINGAP RAB ang papa ni Ate Carla at tinanong kung anong klaseng anak ba si Carla. Ito daw ba ay mabait? Sagot naman ng papa ni Ate Carla ay napakabait daw ni Ate Carla. Nagkaroon na rin sila ng assemble sa cabinet ng mama at papa niya na may nag-sponsor hanggang sa dumating na rin si Ate Carla.
Ni Ate Carla mo?
Si Jomar po.
Ano? Sinong crush?
Si Kuya Jomar.
Ay! Sinabi niya sa'yo? Ay! Naku! Binuking mo si ate mo ay. Mabait si Kuya Jomar? Boto ka kay Kuya Jomar. Wow. Boto ka pala kay Papa Joms. Masaya naman si Ate Carla mo? Masaya?
Opo.
Kinikwento niya si Jomar. Ay, grabe mga bro, malakas to. Malakas tong bulong na to. Bata eh. Di marunong magsinungaling to. Sige na, salamat ah. Thank you. Minarites tayo. Oy, anong balita? Merienda. O sige.
Meron na po.
Tingin nga ako nitong maruya. Uy po. Ano, habang wala pa si Carla, kwento muna kami tatay, ano? Tay, kumusta man tay?
Ayos man ko lang.
Kumusta po si Carla pag may, bilang isang anak? Mabait ba si Carla? Mabait?
Oo, mabait man.
Mabait po. Sa tingin niyo po, tay, si Carla po ba ay, di ba nanliligaw si Jomar? Okay man po sa'yo?
Oo.
Okay lang sa'yo? Okay lang sa'yo, tay? Ay, grabe.
Okay man.
Nababaitan ka tay kay Joms?
Oo.
Mabait?
Mabait.
Paano, tay, kung si Carla ay ano, ayaw, hindi sagutin si Jomar, okay lang sa'yo?
Ay, bahala na.
Bahala na. <laughs> Pero maawa ka kay Jomar pag di siya sinagot.
Oo.
Last na tay, anong mensahe niyo po kay Papa Joms?
Papa Diyos, di ka nagsuko.
Ano?
Papa Diyos, di ka nagsuko po.
Huwag magsuko si Papa Joms.
Oo.
Ay, grabe. Salamat tay ah. Ano yan, kuya? Bulaklak.
Burak yan, garo.
Flower base. Kaso walang bulaklak. Kaya mga kalingap, ano? Ito na po, oh. Ano to?
Sa CR. Ang dami. Parang hirap niyang ano yan, Mac. Parang hirap. Kanina pa kayo.
Kaya nga. Dalain ng gate ay.
<laughs> Ha? Ang hirap niya na.
Mas mabuti pa nagawa na lang ng sarili.
<laughs>
Kung ginawa na ng sarili, mas madali. Nagbilang plywood na plywood.
Nung dumating na nga si Ate Carla ay piniringan din siya agad ni Kuya Jomar nun sapagkat gusto talaga ni Kuya Jomar at ng buong Kalingap na masurprise talaga si Ate Carla sa kinalabasan ng kanilang bahay. Kaya naman nung nasa labas pa nga lang si Ate Carla ay kitang-kita na talaga sa kanya na excited na excited na talaga siya. At hindi rin ma-express ni Ate Carla ang tunay niyang nararamdaman na saya.
Masarap.
Dangkit.
Dunkin' Donut. Dunkin' Donut.
Tapos ang logo nila, yung sa Dangkit, yung bagang ano, Danggit.
Oo, oh, pwede, pwede.
<laughs> Yun yung logo. Danggit.
Masaya na sila para kay ano, Kuya David.
Meron nga nagsabi, ano eh, Dagul daw.
Ba't ganun? Uy, gro.
<laughs> Hindi, promise.
Wala, wala, wala.
Nag-comment ng Dagul kasi David at Gulayat.
Ah, pwede, pwede.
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 Unique yun, unique.
May meaning pala yun.
Nagulat.
Pwede, pwede. Nagulat ako.
David at Gulayat kasi matangkad daw si Ingkit.
Ah.
Ay, pwede, David at Goliath.
Kung mula si Kuya David kung gusto niya yun.
Parang kaso, ang pangit kasi Gulayat, di naman Gulayat ang pangalan eh.
Oo. Oo.
Ayan mga kalingap po, ano naman daw ito? May isa pa. Isa pa tayo. Oh!
Ay, grabe.
Microwave. Microwave oven.
Oh, grabe. Wala na pong mapaglagyan.
Wow. Nice.
Ay, grabe.
Pwede yan ipatong sa ref. Sa ref sa taas.
Oo, pwede. Pwede.
Oh, kasi wala nang space ay. Doon na lang yan sa ref. So ayan mga kalingap, waiting po kami kay Carla. 4:15 at 4 PM na po. Parating na po yon. Pero malapit na rin po matapos ang mga karpentero natin dito. Yung curtain rod. Ayan po, ayan o. Oh. Kinabit na nila yan. Ayan po, ayan. Kinabit na nila. Tapos ito.
Ah, maano, ano.
Ayan. So, ayan po. So, surprise si Carla dito mamaya. Pagpunta niya dito, surprise po natin sila. Tapos itong cabinet na pinahirapan talaga sila nitong cabinet na ito eh. Grabe ito. Buti pang gumawa na lang kayong bago, ano?
Kaya nga.
Nahirapan sila dito mga kalingap.
<laughs> Wala nagbago.
Siguro, isang oras na sila dito. Uy, ayan na bro, si Carla bro.
Pambira, dito naman pala siya.
<laughs> Bro, piringan mo na, piringan mo na.
Uy, Carla, wait lang. Diyan ka lang. At may surprise kami sa'yo.
Bawal lumapit.
Bawal lumapit.
Ang ganda ni Carla oh. Ay, ba't parang nagbo-blooming ka?
Parang nag-ready siya bro para ano.
Ano?
Alam niya kasi nga dito tayo.
Partida, stress pa yan. Stress pa yan sa school.
Stress ka na.
<laughs> Ba't ka
Gumaganda si Carla talaga.
Eh, huwag ka munang lumapit ah. Baka ano, eh, di pa kami tapos dun eh. Malapit na. May surprise kami sa'yo. Okay? Kumusta pala ang school mo?
Dati aron di ako din kakasakay.
Nag-exam ka? Kumusta? Perfect kaya?
Okay naman po, not bad.
Not bad.
Not bad.
Not bad. Baka puro Jomar yung sinagot mo doon. <laughs> Ano pala tawag niyan? Ngayon ka na lang ba ulit?
Hanggang dito na lamang muna ang ating nakakakilig, napaka-sweet, at talaga namang sobrang pinakainaabangan at nagtitrending na love story ni Kuya Jomar at ni Ate Carla. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye!